Nihaw, inihaw. Nandito pala po kami sa Taichung Train Station. Yan, kasama ko po yung dalawang kaibigan ko po na Bisaya, mga taga Cebu, taga Lapu-Lapu, Cebu.
Okay.
Shoutout sa mga taga Lapu-Lapu, Cebu dyan. Then, me sa Cebu City. Yan. Yan po, pupunta po kami sa Taiyuan District. Doon sa paboritong spot namin sa Taiyuan District, ang Tambakan. Yan, bibili, maghahanap po kami ng
Tambakan.
Tambakan lahi po.
pwede naming bilhin doon. Yon, mga second hand na gamit na mga mura doon. Ngayon po, sasakay kami ng train papunta doon sa Taiyuan District.
Okay.
So ngayon po, bibili na kami ng ticket. Then dito bibili kami ng ticket dito sa ticket vending machine kasi malapit lang po yung Taiyuan District. So pwede tayong gumamit ng ticket vending machine nila dito.
Okay.
<laughs> Yan, oh, sige, ikaw wala.
First time dito.
Hindi, i-tap mo yung yan, English.
English. Pilipinas, may Pilipinas oh.
Yan, tuturuan natin yung isang si RJ. <laughs>
Unreserved.
Oh, mag ticket vending machine.
Ay, tapos,
Taiyuan, yan.
Hindi yan ipikita yung kwan sa lugar.
<laughs> Tatlo tayo.
Tatlo.
<laughs>
kulang to. 15 ako.
Hindi, sakto lang yan.
45.
45. Yan, hulog mo. Cash, cash.
Patay di
Pindutin mo muna yung cash. Yan. <laughs> Yan, oh. 15 NT lang yung pamasahe namin per head.
Train.
So, 45 yung nabayaran namin. Uhulog lang po yung ticket dyan, oh. Yan, magic.
Ayun.
So, yung sukli, tatlong ticket yan.
May 5 pesos.
Yan po, andito na
Oh, yan ticket.
Amo may power to Soji.
po yung ticket. <laughs>
Tatlo na po yung ticket, ah.
Mura gyud na naman.
Ito na po yung ticket namin, papuntang Taiyuan. Yan, papasok na po kami sa loob ng sakayan ng train.
Ano di?
Yan.
What's up, what's up?
Ana.
Yan, first time yung kasama namin. <laughs> Pumunta sumakay ng train dito sa Taiwan. <laughs> Nailalabas dyan. <laughs>
Guys,
Oh, first time ni Kikin sumakay ng train. Hindi niya alam yung gagawin.
first time ko sumakay na train kahit sa Pinas hindi ako nakasakay.
Ihi ka muna doon, oh.
<laughs> Oh, ihi muna tayo. <laughs> Dito na po kami sa mismo sa loob ng train station. So sakay ng train. Nag-aabang pa kami ng train. So yung train namin malapit na, 10:15 yun po sa maganda. 5 minutes na lang or mga 10 minutes pag
Pwede na gamitin na dyan.
Gamito na.
No.
Yan, first time ni Kiki na sumakay ng train. So,
Kinakabahan siya.
kinakabahan siya.
Hindi niya maintindihan yung ano niya, tiyan niya.
Baka mawala to.
So, dapat experience mo, dapat learn your experience ngayon. <laughs> Learn your experience.
Sa susunod, bullet train naman.
Oo. Yan.
Tanan tayo ng Tainan.
Mas mahal tong bullet train, no?
Sama tayo kay ano, kay Frank.
Oh, mas mahal. Times 2 yung pamasahe. <laughs> Nice. Yan po, wala po masyadong pasahero kasi Monday po ngayon, walang may pasok.
May pasok.
Pero kami, wala kaming pasok kaya <laughs> gumala kami.
Kaya gala sa gala.
Mahigit 1 week yung walang pasok sa company namin dahil inventory po sa company namin.
Ngayon lang kami nakapaggala.
Oo. Kadalasan mga Pinoy walang pasok doon sa company namin.
Okay.
Kaya pupunta kami sa Tabakan kasi bibili kami ng mga pwede naming bilhin na sikanhan ng mga gamit doon.
Padala namin sa Pinas.
Oo. Kasi ito si RJ, magbabakasyon to eh. Antayin nyo sa airport yun ha. Yan ha. Antayin nyo sa airport yan.
Oh.
Mamimigay yan ng pera.
Mamigay ng chocolates. Kahit bawal.
<laughs> Yan guys, andito na po yung train na sasakyan namin. Yan. Yan, papasok na po kami. Sasakay na kami ng train papuntang Taiyuan.
Kaya nga kami natin.
Dito na po kami sa loob ng train. Yan. Si Kiki and RJ. RJ on the mix. <laughs> Yan guys, andito na kami sa Taiyuan District. Yan. Para po kami pa-exit dito sa train station. Yan. Welcome to Taiyuan District, Taichung, Taiwan. So, part pa rin ng Taichung yung Taiyuan District.
Okay.
Kumusta ang experience mo sa train, Ken? <laughs> Okay. <laughs> Okay, okay. Nice. So yan po, andito na po kami sa Tambakan. Titingnan po namin kung ano pwede, kung pwede naming bilhin dito. So hindi po lahat nag-open kasi Lunes. Yung iba sarado. Lunes kasi walang hindi may trabaho yung ibang tao. Yan, sarado, sarado. Yan, daming nagbebenta ng kung ano, speakers at cord, mahabang cord. Oh, panglinis ng kung ano. <laughs> Paa. Yan, mga sling bags, belts.
Oh, iro baligya. Oh, iro baligya.
Ata tayo mabili dito ah. Hindi lahat nag-open.
Yan, mga rice cooker, kawali, sandok. Yan, marami. Sa kabila, may mga cellphone holder. Yan, mga electric fan.
Okay.
Nagtitingin-tingin kami dito kung anong pwede namin bilhin dito. Yan, mga damit, mga assorted clothes. Yan, sarado yung iba kasi Lunes kasi. Ang madalas maraming nagtitinda dito is Sunday.
Chainsaw ba? Palit og chainsaw. Pero dili pa naglasa to ajin.
Yan si Nezuko, oh. Ang dungis-dungis ni Nezuko dito. <laughs> Uy, bad yan. Hi, Snoopy. Face the Dragon. <laughs> Yan, mga collectible coins. Oh. Na si Tatang. Oh.
Philippine din siya.
May Philippine daw siya na
Isa lang.
bill. Money bill. Collect. Benta siya ng mga stamp. Oh, meron siya stamp ng Pilipinas. Oh.
很久了。
Lugi ata kami ngayon ah. Lunes, <laughs> walang masyadong nagbebenta. Baka wala kami mabili dito. Pero okay lang at least. Nakagala. Oo. Kaysa dorm. Ang boring sa dorm.
Ito sa taas niya, liko rin to bro.
<laughs> Oh, sige.
Na Street.
Yan, daming Bluetooth speaker. Oh. Oh, mga kuha, no? Oh, daming mga sapatos, oh. Take 500 lang. Yan.
Palit og ngani de.
450 leather, mga leather shoes.
No? Bala nagbati na. Palit og ngani bala na.
Oh. 350, oh. 600. Ang dami kayong mapipilian dito. Naayos ni Manong yung car. Pambata. Pambata na car. Oh, may mga fishing rod din dito, oh. Mga haba. Mahilig mangisda, pwede kayo dito. Mga bisikleta din. Oh, tingnan nyo naman, ang linis-linis ng kapaligiran dito sa Tambakan. <laughs> Walang nagtitinda, sarado lahat. Malas, oh. Malas yung pagpunta nyo dito, ah. <laughs> Walang tao. Wala tayong mabili ngayon. Next time na lang. Ng violin, no? Yan, mga drillers. Yan, mga tinitinda ni Manong, mga amplifier at malalaking TV monitor.
Ayan po, mukhang minalas kami ngayon.
Walang paninda.
<laughs> Uuwi kami na walang dala. <laughs> Next time na lang, babalik tayo dito. Mas maganda kasi pumunta dito sa Tambakan pag Sunday. Yan. Walang ang linis-linis ng Tambakan, no? <laughs> Bokya kami ngayon. <laughs> Bokya kami ngayon.
Jackpot, maka-jackpot.
So, uwi na kami. Babalik tayo, Chong. Oh. <laughs>
Kailangan na dili.